So isang mapagpalang araw po sa lahat mga ka-farmers, and uh, welcome po ulit dito sa ating channel. So bali ngayong araw mga farmers, uh, bali yung topic natin dito sa uh, aking talungan o dito sa aking farm. Uh, so bali ibabahagi ko mga farmers kung paano po yung tamang pagmix ng Methomyl sa Megatonic. Dahil uh, mayroon po kasi tayong uh, supporters na nagtatanong. So first time niya kasi mga ka-farmers kung paano gamitin yung uh, Megatonic. So pare, uh, ayan, shoutout sa iyo Sir uh, Junes T V. So ilang beses na kasi siya mga farmers nag-comment uh, sa video ko. So dahil kasi sa mga nakaraang taon may mga video ako na uh, kung paano po mag-mix ng uh, Megatonic. So medyo ano pa lang kasi yung mga video ko na yan. So <clears throat> bali nagpa-practice pa kasi ako dati na <laughs> mag-vlog-vlog, kaya medyo magulo yung mga video ko na yun mga farmers. So ngayon uh, bali uh, gagawan ko po ulit ng tutorial kung <clears throat> paano po yung itimpla itong Megatonic at si Methomyl. So dahil sa ilang taon ko na rin to mga farmers na ginagamit at napatunayan ko na pong epektibo. So ito po yung ano niya, bago pa lang ito mga farmers, no, hindi pa ito nabuksan. So bubuksan ko ito <clears throat> dahil uh, magsisimula na ako mag uh, ano, mag-mix. Yeah, may ano pa siya, may seal. So ito pong Megatonic mga farmers ay kalahating litro po ito. Ayan siya. So mayroon po itong one fourth, kalahati at saka isang litro. So bawat uh, karton po nito mga farmers, uh, siguraduhin na po natin mga farmers, pag nabili tayo nito ay nasa loob po ng karton. So wag natin tatanggapin na pag bumili tayo ng Megatonic na ito lang po yung bibigay nila. So dahil may kasama po yung uh, Methomyl. Ayan, ito po yung kanyang Methomyl. So nakadepende po sa uh, laki ng binibili natin na Megatonic. So ganun din po yung uh, nakadepende din po yung laki ng Methomyl na kasama nito sa karton. And ito po yung mga farmers yung Methomyl na sinasabi ko. Ayan. <coughs> Kaya kung bakit tinatawag na po itong uh, foliar insecticide. Ayan. So magsisimula na tayo mga farmers maghalo. So tanggalin na po natin yung selyo niya. Ayan. Yung pinaka-plastic. So ayan, alas sais na kasi. Malapit na kasi dito mga farmers yung simbahan. So mag-i-spray din ako ngayon mga farmers dito sa uh, aking talungan. So ayan, um, yung takip po nito, automa- ano na po siya, may pambukas. Ayan. So babaliktarin lang po natin yan. Tapos itututok dito, ayan. At ididiin. Tapos iikot lang po natin.
Yan, bukas na po siya. Oh. Yan, tanggal lang po ito. Hawakan na natin. So bubuksan na po natin mga farmers yung Methomyl. So sabi kasi ni uh, Boss Jones T V, uh, ano, baka hindi po ito kasya itong Methomyl. So kasya po ito uh, boss, no, dandahan lang kasi paglagay. Tapos uh, yung sabi niya kasi uh, kung mag-add pa daw ng tubig. So wag tayong mag-add ng tubig dito mga farmers ha. Puro ito, puro yung <coughs> purong Methomyl yung uh, ilalagay natin. So baka isipin nyo yung Methomyl ay halo muna sa tubig at saka ihalo dito. Wag po, uh, diretso po natin ihalo ito. Yan. Dandahan lang po mga ka-farmers kasi pag binigla natin, <coughs> siguradong hindi po siya magkasya. Yan, ayan o. Ayan. So puno na puno na siya kagad pero may natira pa. So uh, konting alog lang yan mga farmers kasi yung Methomyl mahuhulog po yan sa baba. Tapos kapag uh, may space na po, tsaka na ulit natin ilalagay itong si Methomyl. <coughs> So meron kasing karamihan mga farmers na hindi po uh, ka, hindi po nila alam kung paano po itimpla yung uh, Megatonic <coughs> at saka Methomyl. Uh, binubukod po nila yung Methomyl pag nag-i-spray po sila. At yung spray po nila, kumukuha po sila ng uh, ten grams dito. So kapag uh, ten grams, ten grams kada spray natin mga farmers, kulang po ito, no? Kulang. Pinaghahalo po itong uh, dalawa na to. Ayan. So mayroon na namang space mga farmers. Tsaka na na ulit natin siyang imimix, ilalagay. Ayan. So kunting alog lang para bumaba yung uh, Methomyl sa baba. So powder kasi ito mga farmers, kaya kapag binigla natin buhos, napupuno kaagad yung uh, itong <coughs> lagayan ng Megatonic. Kaya sabi ko dandahanin lang. So uh, sa lahat po ng gulay mga farmers, no, pwede natin itong gamitin itong si uh, Megatonic. Kahit bata pa po yung gulay natin, pwede nating applyan na ng Megatonic. So yung Megatonic mga ka-farmers ay foliar po siya. Tapos itong Methomyl, uh, maganda po ito pang uod. Ayan, may mga nakalagay rin naman kasi dito kung uh, anong mga kaya niyang patayin. So may nakalagay dito aphids, flea beetle, uh, fruitworm, lady beetle. And uh, <coughs> ayan, sa mga uh, budworm, homeworm, cutworm, and sa mga panguod nga talaga mga farmers, at saka aphids, ayan, kaya niya po itong puksain. Kaya talagang na, uh, pwede natin itong gamitin sa ating talungan. <coughs> Ganun lang po mga. So kapag nahalo na, na natin ito mga farmers sa Megatonic, so yung timpla po natin nito sa kada sixteen liters po ng sprayer, so nakadepende po sa inyo kung pwede po ninyong gawin na uh, fifty milliliters to sixty. So sa akin kasi mga farmers to forty milliliters yung ginagawa ko, forty milliliters lang. So dahil epektibo naman po kasi ito mga farmers, no. <coughs> Pero kung severe na po yung uod sa talong yung mga farmers at nangangailangan na po ng ng foliar, so pwede natin gawin sixty to fifty milliliters. Ayan. So naubos na mga farmers. So ito po yung dati kong lagayan. So may laman kasi itong bato. Yung bato nito tatanggalin ko. Ayan. Tapos uh, ililipat ko po dito mga ka-farmers sa kabilang bote na bagong timpla ko. So yung purpose mga farmers ng bato, o kung may Jolens kayo dyan, Jolens lang ilagay nyo. Ayan, pasok natin. Tapos takpan. So yung purpose mga farmers ng bato na yan, kapag uh, gagamit po tayo kasi nito, uh, kapag, kapag matagal na natin hindi nagamit, mga ilang araw, so yung si Metomil bababa po yan dito, mag-i-stack po yan sa baba. <coughs> Yung purpose ng bato, uh, para ma-mix po natin siya ng uh, maayos. Ayan. So, ayan. <coughs> Ayan, tuwing kukuha po tayo dito mga farmers, so tuwing gagamitin natin ito, hahaluin po uh, na lang natin para ma-mix po yung si Metomil. Ayan. So yung the best mga farmers na i-partner dito o <coughs> gamitin na ibang insecticide o i-partner ulit dito, ito pong si uh, Gold. Ayan. Ito, mag-partner po ito mga farmers, no. Bali, uh, kung titingnan natin, dalawa lang sila. <coughs> Dalawa lang. Pero sakto na yan dahil uh, uh, merong Metomil po dito. So tatlo na yan sila. Uh, isang Metomil, Gold at saka uh, Megatonic na foliar. So ibig sabihin, uh, yun nga, sabi ko mga farmers, no, foliar insecticide na po siya. Ayan, tapos po na natin siyang i-mix. Ganyan lang po mga ka-farmers yung gagawin natin. Ayan, ganyan lang po kadali na gamitin si Megatonic. Ayan. Yung, ayan, kasyang-kasya talaga po mga farmers si yung Metomil na <coughs> ilang grams man to. Ah, nakaano to. Ah, ito one hundred grams to mga farmers. Kasya po yung one hundred grams dito po sa kalahating litro ng Megatonic. So ayan lang po mga ka-farmers, at uh, sana nakatulong po ako sa inyo. So ayan, nasa para sa mga bago, uh, paki-subscribe na lang po ito na, itong aking channel. At uh, kung pwede, uh, paki-like na lang po kung nagustuhan po niyo ito. So kung hindi niyo naman nagustuhan, paki-like pa rin po mga farmers. So ayan, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.